Yan guys. Ito yung ating sinervisan ngayon. Honda Wave one hundred. Yan. Hindi siya tumatakbo. Matagal na stock. So ginawa ko, nilinis lang natin carb. Yan, tapos drainin natin. Then ito nga, change oil. Kaya naman tayo nag magche-change oil at nagtanggal ng langis kasi nga may tulo ito sa ilalim. May tulo siya guys eh. Ayan, kikita nyo yung ilalim niya oh. Ayan. Pangit naman natakbo na natulo yung langis. Ngayon, marami kasing possibility na pwedeng pagmulan yan. Pwede do sa drain plug. Yan, drain plug ng langis. Pwede rin dito guys, yung pinaka-common sa lahat, yung oil seal. Ito oh. Saan na ba yan? Di makita ah. Ayan ito. Ayan. Yan guys oh. Kita nyo. Pinunasan ko yan pero yan. Mas malakas ang tulo niyan guys pagka mainit at may pressure ang makina. Yan, yan. Lalabas yan. Tapos pag magkakambyo kayo guys. Ayan oh, kikita nyo oh. Yan oh. Yan. Nagluluha ng langis. So, pwede rin maging cause ng overheat pag naubusan kayo ng langis. Yan. Pagtapos nyan, lilinisin na rin natin tong engine. Yung ilalim, no. Flushingan natin yan. Ah, ng tawag dito, degreaser. So ito, tanggalin muna natin to. Yung oil seal na yan. Sa ano yan guys, sa shifter, no, sa cambio. So ito yung cambio niya oh. Ayan. Yung pagtanggal lang yan, may tornilyo po yan dito. Ayan, yung tornilyo. Kabit yan, pinaka-lock niya. Tapos itong pinaka step nyo, ng kasan, tatanggalin nyo yung apat. Apat na bolt or tatlo lang, mag-iwan kayo ng isa. Ayan, naka-tornilyo lang yan dyan sa ilalim. Ayan, ayan tornilyohan niya oh. Number twelve. Ito yan. So ito guys, para ano kasi ito ay gagamitin pan service. Magbabawas ng langis. Yan. Honda Wave one hundred. Tanggalin ko yung oil seal, tas ano, lilinisin. Then syempre babalik natin. Hanapan pa natin yun guys, ang pamalit na oil seal. Sisikwatin nyo lang naman yan. O ito. Yan o. Sikwatin nyo lang yan dyan para mailabas nyo. Meron kayong puller ng oil seal, yung matulis. Yan, pwede yan. So kailangan nyo talagang tanggalin yung langis. I-drain nyo langis kasi tatagas din yan dyan. Yung langis niyan. Yan. Okay.
So guys, ito na yung oil seal. Ang sukat pala ng oil seal ay ano ba to? eleven, eleven point six by twenty-four by ten. So ayan. So eleven point six. eleven point six, twenty-four by ten. Minsan hindi siya eleven point six eh. Uh, parang broken siya, no? eleven point five, twenty-four, ten. So pero ito naman ay yan, eleven point six, twenty-four, ten. Okay. So dito yan guys, oh. Doon. Yan. Yan dito. Sa shifter. Okay guys. Bili muna tayo nito. Ito mga idol, ito na yung oil seal na ipapalit natin dyan. Yan, yan. Marunong naman kayo magpalit na, no? Susuot nyo lang yan dyan. Yan. Balik ko na. Balik na natin to. Ito pala yung code niya, no? Yan. eleven point six by twenty-four by ten. Alright. So guys, okay na. Nilagay na natin. Ando na siya, oh. Yan. Yan. Ayun na guys, yung bago. Ayan, bago oil seal. Ngayon, gagawin natin, lilinisin na natin yan. Gagamitan natin degreaser. Ito yung gamit ko, oh. Ayan. Magandang degreaser to. Ayan. Shopee or ano, auto shop, marami ito. Napaka napaka-effective nitong degreaser na to guys. Ang ganda. Yan. Para masubukan natin dyan. Ibalik na natin to. Tsaka yung ano, to. Ayan. Alright. Ayan, ayos na mga idol. Naibalik na natin lahat sa normal. Ayan. Nakakambyo kasi kaya naandar. Ayan. So, may langis na rin ho yan. Ayan, ito na yan. Medyo malagitik lang ng konti. <clears throat> Adjust lang ito ng ano. Uh, tappet clearance. Bag tappet clearance. Oh. Ayan. Alright. Wave one hundred.